Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Matapang na isiniwalat ni Lilet sa harap ng korte ang tinatago niyang sikreto na isa siyang ingano dahil biological father niya si Ramir kaya magkapatid sila ni Trixie. Gusto lang ipaalam ni Lilet sa lahat na kahit kapatid niya si Trixie, gagawin pa rin niya ang lahat para mapawalang sala si Ino dahil alam niya na magaling gumawa ng kwento si Trixie. Kaya magtataka si Judge kung bakit ayaw ipagtanggol ni Lilet ang sarili niyang kadugo at iisipin niya na baka kilalang kilala ni Lilet si Trixie na napakasinungaling na bata. Naniniwala si Lilet na makakatulong sa kaso nila laban kay Trixie ang katotohanan na kapatid niya ang biktima pero mas pinili niyang ipagtanggol ang inaakusahan sa krimen. Hanggang sa malaman ni Bonnie ang tungkol sa kaso ni Lilet kaya pupunta siya sa next hearing nito at dito niya muling makikita si Ramir ang naghahanap noon sa boss niya. Dito na matutuklasan ni Bonnie na kapatid pala ni Lilet ang nagsampa ng kaso kay Ino dahil si Lilet pala ang biological daughter ni Ramir na ikinagulat talaga ni Bonnie. Malaking palaisipan kasi kay Bonnie kung bakit mas pinili ni Lilet na ipagtanggol si Ino kaysa sa kapatid niya pero naniniwala si Bonnie na may dahilan si Lilet kung bakit niya ito ginawa. Hanggang sa bumalik na rin si Attorney Meredith mula US at sinabi ni Bonnie na may naghahanap sa kanya si Ramir Ingano at dito na biglang kinabahan si Meredith sa kanyang narinig. Sa isip ni Meredith, wala na siyang takas sapagkat natuntun na rin siya ni Ramir. Pero nang sabihin ni Bonnie na si Ramir pala ang tunay na ama ni Lilet, tumigil ang kanyang mundo. Kaya hindi na nag-aksaya ng oras si Meredith dahil hahanap siya ng paraan para magkita sila ni Ramir dahil marami siyang katanungan tungkol sa anak nilang si Lilet. Dito na rin malalaman ni Era na si Lilet pala ang matagal nang hinahanap na anak ng mami niya kaya malalantad na rin sa lahat na inampun lang siya ni Meredith. Sa muling paghaharap ni Meredith at Lilet, matatanggap kaya nila na magkadugo sila? Manganganib kaya ang buhay ni Lilet dahil magseselos sa kanya si Era? Abangan.